Good morning mga kaloka. Blessed Friday everyone. Luto tayo ng tuyo. Ayan. Good morning. Ayan, nagpainin na ako. Ininit ko yung manok. Ayan, ihahalo ko yun mamaya sa munggo. Ay, kung walang, hindi ako makabili ng munggo, ano na lang, um, sayote. Ayan. Ang dami pa niyan, no? At ito sarsa. Yung anak ko, mapapabora naman sa chicken mamaya. Pero may gulay. Sayote. Ayan, yung ano ko siya sa sayote. Malapit mata. Parang may ano na tong sayote, kaya dapat iluto na to. Ayan.